Nagsagawa naman ng uh, surprise uh, drug testing ang uh, P D E A sa mga driver at konduktor ng mga bus sa Cubao City, uh, sa Cubao sa Quezon City. Pero agaw atensyon ng isang lola na bumili ng tiket sa bus para makaupo ang mga kasamang aso. Yan ang ulat ni Benji Durango.
Hi! <laughs>
Happy-happy si Lola Rose ngayong bakasyon. Bibiyahe siya ng Tarlac galing EDSA Cubao Bus Terminal. Ang kanyang travel buddies, puppies, limang alagang aso ang bitbit niya. Meron pa siyang gamit pambuhat sa kanila. Sabay-sabay silang sumakay ng bus at tig-iisa pa sila ng upuan.
Oh, sama ko na yung mga baby ko ah. <laughs>
Anong gagawin sa Tarlac?
Bakasyon.
Pati aso, yung aso, bakasyon din.
Oh.
Buti na lang, pet-friendly ang terminal ang sinakyan niya. Buo rin ang bayad ng mga alaga niya. At dahil nasa apat na oras ang biyahe pa Tarlac, may baon din na maglulola.
Yan ang pagkain nila. Ito yung tubig nila.
Isa lang si Lola at ang mga alaga niya sa mga pasahero kanina sa Provincial Bus Station sa EDSA Cubao. Habang pakapal ang pakapal ang bilang ng mga pasahero dito kanina, sinurpresa ng drug testing ng P D E A ang mga driver at konduktor. Random ang sistema. Buti na lang daw, madalas din ang in-house drug testing sa bus terminal na ito, kaya drug-free sila.
May in-house po kasi kami. Uh, mayroon kaming random eh.
Kung sila ay may mga magpapositive, hindi na sila pabibiyahin. At uh, ginagawa natin ito, pasiguraduhin natin na ligtas ang ating mga mananakay.
Dahil very good ang bus terminal sa Cubao, may isa pang sorpresa ang M M D A. Pwede na raw nilang gamitin ang EDSA papasok at palabas ng N L E X Balintawak para mas mabilis daw ang biyahe. Dahil dito, isa hanggang dalawang oras ang inaasahang mababawas sa biyahe ng mga provincial bus patungong norte. Sa umiiral kasi na patakaran, via Mindanao Avenue, P. Tuazon at V. Luna ang kanilang daan palabas ng N L E X. Ngayon, sa EDSA Balintawak na ang pasok at labas nila simula mamayang alas onse ng gabi.
At least uh, mabilis po nating mahahakot yung volume ng pasahero o hindi man bumaba yung uh, pila ng pasahero sa mga terminal po.
Dito kasi nagkakaroon ng mga aksidente kapag nalulusutan ng mga ganitong driver. Kahapon nga, dalawa nagpositibo sa surprise inspection sa P I T X. Para na rin sa kapakanan ng mga pasahero, naglatag ang M M D A ng medical stations at ambulansya sa mga bus terminal. Bukod sa security measures sa mga sakayan, kahit saan ka raw lumingon ngayon, may gobyerno.
May mga P N P, meron din tayong tao. Along the way, meron din tayong mga uh, lakbay alalay, mga non-governmental organization.
Ang L T F R B nag-iikot din sa sampung provincial bus terminal sa Cubao EDSA. Pakay naman nila ang prangkisa ng mga bus.
Tinitignan ho natin sa hanay ho ng L T F R B na meron ho silang valid na franchise At tama po yung rota na kanilang pagsisilbihan.
Sakali raw kasi magkaroon ng sakuna, ang prangkisa kasi ang magdidikta kung may makukuha bang tulong o wala ang naindultong pasahero.
Kasama ho kasi dyan yung tinatawag nating passenger insurance. So mapoprotektahan ho natin ang ating mga pasahero kapag ho valid ang franchise, valid ho yung kanilang passenger insurance.
Bagamat nasa Quezon City ang mga bus terminal na inikot kanina na may outbreak ngayon ng pertussis, wala namang mahigpit na utos ng face mask at social distancing sa terminal. Wala rin halos nakasuot ng face mask kanina. Di nga lahat ng pasahero alam ang problema. Alam mo ba yung tungkol doon?
Hindi po, hindi pa po yun alam eh.
Hindi mo pa alam yun? Hangad naman ng gobyerno na maging happy ang paglalakbay ng mga pasahero, kamag-anak man, katropa o alaga ang kasama. Benji Durango para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.